Here's the problem here. This is 260 million project. Useless. Parang tinapon mo yung pera sa ilog. Useless. To correct this will cost double that. That's my top of the head estimate.
Dismayado si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naging inspeksyon nito sa Kennon Road noong Linggo, August 24. Anya, walang naging epekto ang mga nasabing proyekto sa paglaban sa pagguho ng lupa. Sa kabila ng pagkadismaya ng Pangulo, nagpaliwanag naman dito ang DPWH. Ayon sa ahensya, hindi parte ng rock shed ang slope protection na nagiba.
Actually, yung slope protection dito is constructed since 20,000. So, 15 years na yung life ng slope protection na existing dito. But then again, yung mga bitak ng bato na galing sa taas, yun ang sumira hanggang sa bumigay ito.
Bagamat hindi raw maiwasan ang pagguho, panahon na rin daw na aksyonan ang mga minahan sa lugar.
We have a fear that baka yan, mga pocket mining, baka nagmimina sila sa ilalim ng itong rock shed, which will undermine yung integrity ng rock shed natin.
Sinabi na raw ito ng DPWH sa Mines and Geosciences Bureau at Tuba LGU para maaksyonan. Pero ayon sa Tuba LGU, ang DPWH daw ang hindi umaaksyon sa kanilang mga panawagan.
Mahirap na. Pag mag-aaksyon kami, hindi naman kami inaaksyonan. Di ba? Mag-aaksyon kami, magreklamo kami doon sa DP. Eh, wala kami naman, hindi naman kami inaaksyonan yung request namin. Ano, whatever ano sinabi namin na sana ganito.
Isang araw matapos ang pagbisita ng Pangulo sa rock shed, nagsagawa ngayong araw, August 25, si DPWH Secretary Manuel Bonoan ng inspeksyon sa lugar.
Nagkaroon lang ng problema itong sa isang approach dito na medyo natamaan po nung bumabang mga bato sa itaas, no? So naisama dito. So we're looking at the possibility na i-repair po ito para hindi naman po masira yung structure na yan.
Humarap din dito ang contractor na 3K Rock Engineering na si Francis Cuyop. Sa kabila ng sinabi ng Pangulo na useless, masasabi pa rin ng kontraktor na mayroong silbi ang nasabing proyekto.
Merong silbi. Merong silbi po. Yung sabi ko pa lang na tayong motorist, pag dumaan tayo rito, nakasilong tayo, yung pakiramdam natin safe na safe. Pero pagdating dito sa labas, Eh, medyo may kaba.
Ipinag-utos naman ni DPWH Secretary Manuel Bonoan ang agarang pagsasaayos sa napinsalang slope protection.
Anytime po na mai-submit po nila yung proposal nila, yung rehabilitation design, at susubukan po namin na maumpisahan po within the year.
Paglilinaw ng kalihim, proyekto pa raw ito ng nakaraang administrasyon at ipinagpatuloy lang nila ang pagpupondo at paggawa rito. Nakatakda namang isumite ni Bonoan ang naging resulta ng kanyang inspeksyon at estado ng proyekto sa Pangulo. Handa naman ang contractor ng rock shed kung mayroong isasagawang investigasyon.
Eh, malinis naman po yung konsensya natin. Buti nga nakatayo pa rin tayo rito. In spite of the fact na testing na itong rock shed, may mga videos na malaking bato na tumama rito for the past na bagyo and still standing po itong structure.
Sinang-ayon na naman ni Secretary Bonoan ang total ban ng rock netting na ayon sa Pangulo ay isa sa mga kinukurakot na proyekto. Pero sa kabila nito, mayroon pa rin daw silang mga natatanggap na request.
Kilala ko ang supplier ng rock netting. Ang presyo ng rock netting is 3,200 pesos. Ang chinarge sa gobyerno is more than 12,000 pesos. So times 4. Times 4. So 75% ng kontrata kinikback. So that's the situation we are facing.
Meron pa po nagre-request po.
Okay.
Meron nagre-request and I think ang sinasabi ko nga, lahat ng request, it has to go through the Bureau of Design and it has to be approved by me.
Kung aaprubahan man daw ito, dapat itong mayroong sapat na basihan bago ito pahintulutan. Charles Nicolimon, RNG News.